Hello everyone! Dahil Sabado ngayon and ako lang naman yung mag-isa, so naisipan ko na lang kumain ng steamboat. Ayan, so meron ako dito tubig at syempre bubuksan na natin yung ating butane. Ayan. Pakuluin muna natin itong ating tubig. Eto na, kumukulo na yung tubig. So, gagamit ako nito. Maggi curry. Open na natin siya. Ayan. Ito yung pinaka. Ayan! Mix natin. Mekos-mekos natin. Ayan. Bale, ito nga pala yung aking kakainin ngayon. Ayan o, guys. Meron ako dito fishball, dalawang klase. May crab sticks, may fried tofu, enoki mushroom, and syempre may gulay. And ito yung parang chicken. And syempre may itlog. Ayan, ilalagay lang natin. Fishball. Konti lang to guys, kasi ako lang naman mag-isa. Ayan. Ilagay natin yung fishball. So, pwede kayong magganito sa bahay. Especially kung walang pasok. Ayan, maglalagay tayo ng mushroom. Ayan. Ayan. Feeling ko kulang siya sa asin, kaya maglalagay tayo ng konting asin. Konti lang. Ayan. Tapos, mix-mix natin. Ayan, oh. So, dito pwede tayong kumuha ng sabaw. Ayan. Sarap. Tapos, gumawa nga rin pala ako ng sausawan. Ito siya. Sausawan ito. So, dito yan sa gilid. And ito na yung aking plato. So, dagdagan pa natin. Maglagay pa tayo ng mushroom, crab sticks, and dagdagan natin yung fishball. Ayan. At dito kumain habang kumukulo siya. Ayan. Ayan. Tapos kukuha tayo ng sauce. So, ayan. Dito sa gilid. Ayan. Tapos, ilalagay na rin natin dito sa ating plato. Kain na tayo. Ayan. Sausaw natin dito. Crab sticks. Ayan. Ito natin lahat. Sakto lang to sa akin. Konti lang naman yung niluto ko. Ayan. Ayan. Ayan.